Good morning Saudi Arabia at magandang hapon po dyan sa inyo mga ka-viewers sa Pilipinas. Galing po ako sa baba po at bumili po ako ng sili. At ilalagay po natin sa ating pong lulutuin po ngayon. Welcome back po muli sa ating pong channel, Raff Mix TV. For today's video po mga ka-viewers, ang lulutuin po natin ngayon ay yung pong isda na tambakol at gawin po natin ang ginataan. Kaya samahan niyo po ako ngayon sa kusina at atin na pong simulan. To all my subscribers and to all my silent viewers po, maraming salamat po sa inyong suporta. At ito po ang ating pong mga sangkap na gagamitin. Gagamit po tayo ng luya, ng bawang, ng sibuyas, ng kamatis. Gagamit po tayo ng ground black pepper at ng asin, at ng siling pangsigang, ng patis o fish sauce. At ito po yung isda na gagamitin ko po mga ka-viewers, yung pong tambakol. At lalagyan ko po ng ano po mga ka-viewers, ito po ay lettuce mga ka-viewers. At pwede naman po kayong gumamit ng pechay o ng talong. Pero ito lang po ang nasa ref ko, yung pong lettuce, kaya ito po ang gagamitin ko. At gagamit po tayo ng coconut milk. At siyempre po gagamit po tayo ng mantika. Kaya simulan na po natin mga ka-viewers. Yan po muna natin ang asin po, ito pong ating pong isda mga ka-viewers. Lagyan na po natin ang ground black pepper mga ka-viewers. Yan, okay na po yan mga ka-viewers. Pwede na po natin na iprito. Magpainit na tayo ng mantika mga ka-viewers at iprito muna natin yung pong isda. Ito na natin mga ka-viewers. Tatlo lang muna iprito natin mga ka-viewers at hindi kasya. Mamaya na po yung isa. Baliktarin na natin mga ka-viewers.
Hanguin na natin mga ka-viewers. Ito naman po ay walang problema dahil ito naman po ay iluluto po natin. Kaya okay lang po yan na kahit hindi masyado siyang luto. Dito na po tayo magluto sa pinagprituhan po ng isda mga ka-viewers. Unahin ko lang po ang bawang. Wala naman ang problema kahit ano po mauna, sibuyas, bawang. Lagyan na po natin yung sibuyas. Lagyan na po natin yung luya. Lagyan na po natin yung kamatis mga ka-viewers. Palambutin lang po natin yung po kamatis ng konti mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung pong gata mga ka-viewers. Lagyan po natin ng ground black pepper mga ka-viewers. Lagyan na din po natin ang asin mga ka-viewers. Lagyan din po natin yung pong konting patis. At ilagyan na din po natin yung pong sili ng pansigang. Tuloy lang natin mga ka-viewers, antayin lang po natin kumulo. Takpan muna natin mga ka-viewers at hayaan lang natin muna siyang kumulo ng konti. Tingnan na natin mga ka-viewers. Wow! Lagyan na po natin yung isda mga ka-viewers.
Tikman po muna natin mga ka-viewers kung ano po ang lasa niya. Kung ano po kulang. Okay na po mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung pong lettuce mga ka-viewers. Pwede po kayo maglagay ng pechay mga ka-viewers. Kaya lang po lettuce ang nilagay ko ay wala po akong pechay. Ito po yung nasa ref ko. Pagka maglalagay kayo ng gulay mga ka-viewers, yung pong medyo meron pa pong sabaw para po medyo maluto po yung ilalagay po natin na pechay o talong. Kasi kung wala na pong sabaw siya, mahirapan na po siya maluto. Kaya habang may sabaw, yan, ilagay niyo na po yung pechay nyo. Takpan po muna natin mga ka-viewers at antayin lang po natin medyo maluto yung pong ating lettuce na nilagay. Tingnan na natin mga ka-viewers.
Oh my God! Wow!
Okay na po mga ka-viewers, luto na po ang ating pong ginataang tambakol. At kung bago pa lang po na napadaan sa aking mga YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Papatay ko na po mga ka-viewers. Ito na po mga ka-viewers ang ating pong finished product. Ang ating pong ulamin po ngayon, ang ginataang tambakol. Maraming salamat po muli sa pagsama sa araw nito mga ka-viewers. And to all my subscribers, shoutout po sa inyong lahat. Bye bye po. Kain po tayo.